Doc, tuloy natin yung mga usapan natin about sa dental health natin. Ngayon naman tungkol sa gum recession. Kasi kapag pinag-uusapan tungkol sa ngipin, ay sa dental kasi, focus lang masyado sa ngipin lang lagi. Laging ngipin, may sira ba, may ganyan. Pero parang hindi masyado na touch upon yung gum naman natin.
Actually, marami nga nagtatanong about dyan sa gums, lalo kapag nagbi-bleeding, no? So, bigyan natin ng overview muna kung ano ba yung gum recession. Ang gum recession, it's actually a process kung saan yung gum nagwe-wears away o nagpo-pulls away from the tooth. So, ang nagiging result nito, nagmumukha na longer yung ngipin than na normal at na-expose more of the tooth. Or rather, yung root ng ngipin. So, ang tendency, ang nangyayari bilang resulta, nagkakaroon ng tinatawag na pockets or gaps. Oo, gaps. Kapag ganon, it will become easier for a disease-causing bacteria to build up. Kasi pag na-expose na yung additional surface ng tooth, na kung saan wala nang tinatawag na enamel. Kasi merong mga layers sa ngipin. Merong enamel, dentine, then yung pulp. Yung enamel, ito yung pinaka-protective layer ng ngipin. So kapag nagkaroon ng gum recession o nag-pulse away yung gum, wala na sa part na yun normally yung enamel. So hindi na protected yung ngipin. Okay? So, yan, just like that.
Example. Oo, wala.
Dok, sige. Bukod po dun sa parang nakita natin physical na attributes ng gum recession, ano po ba yung iba pang mga symptoms na paano malalaman na nagre-recede na yung gums ng isang pasyente?
Okay, ang normal symptoms na nararamdaman, sensitivity ng ngipin.
Nangingilo, Dok?
Oo, nangingilo. Kapag kumakain na ng mga mainit, especially malamig, parang masakit, nangingilo. Parang marami nagtatanong sa atin yan tungkol sa pangingilo ng ngipin. Isang sign ng gum recession ang pangingilo ng ngipin. So, yun. Major sign siya.
Meron bang certain na part ng ngipin natin, Dok, yung parang mas prone sila sa gum recession?
Oo na.
Certain part. So, actually, depende sa mga causes nito eh. Maraming causes kasi, may mga causes kasi siya. So, pwedeng localized lang, tinatawag localized. Ibig sabihin, mga ilang ngipin, isang ngipin lang may gum recession, dalawa. Pwede namang almost lahat ng ngipin mo meron ng gum recession. Depende sa cause.
Pwede bang cause nito, Doc, is yung kapag nagtutoothbrush ka ng hard or yung sa direction, pwede po bang cause yun na, kasi ang ano po ba, itong gum recession, ano po ba siya? Parang umaangat yung gums or parang natatanggal mismo yung gums mismo?
Yung pinakitang picture kanina, actually, yun yung itsura ng gum recession due to hard toothbrushing. So, napag-usapan na natin ano yung mga cause. Yan yung itsura ng ngipin due to hard toothbrushing. So, ang tendency, parang nagpo-pulse away yung gums mo, no? So, kung sa taas, parang umangat yung ngipin mo. Sa baba, parang bumababa yung gums mo. So, kung nakita nyo dun sa picture, yung root ng ngipin, yung medyo yellowish color na siya.
Hindi na, wala nang enamel to. Ito'y cementum area na tinatawag na cementum ng ngipin kung saan very thin lang siya at malapit na dun sa pinaka-sensitive layer ng ngipin.
Mhm. Ay.
Kaya nagko-cause ng tooth sensitivity pag uminom ng malamig, yan.
Mhm.
Ayun na nga.
Ngilo na yan, sobrang ngilo na siya. Tapos, ang tendency pa, kung makita mo dun sa ibang ngipin, parang may uka.
Yes.
Diba? No, may uka.
Opo.
So, dahil nga manipis lang yung layer ng cementum, hindi siya enamel, kapag hard toothbrushing ang ginagawa natin, no? Matigas ang bristle ng toothbrush, so sobrang diin ka mag-toothbrush, at ang nangyayari, parang napupudpod yung layer ng ngipin na yon.
Mhm.
So, because of trauma, umaakyat na ngayon yung gums, nauuka yung ngipin, lalo nang sensitive itong part na
Mhm. Mhm.
Mhm.
to.
Dok, pero maliban po sa hard toothbrushing, may iba pa po ba tayong mga kumbaga cause ng pagkakaroon nitong gum recession?
Okay, so ang isa pa, which is also the most common, yung tinatawag na periodontitis.
Ano po yun, Dok?
So I think siguro mas dito tayo mag-focus, no, sa
Okey.
Oh.
Mhm, peri.
periodontitis. Ang periodontitis, ito ay isang gum infection.
Mhm.
Okey.
Una, nagsisimula lang sa tinatawag na gingivitis. Okay, nagdala ko ng model para mas madali nating maintindihan. Okay?
Tipikal na naririnig natin yan, pero hindi natin
Ma-visualize natin.
Oo.
naiintindihan kung ano ba talaga yung
Oo.
Yes.
gingivitis, periodontitis.
So dito, normally ang color ng gums natin ay pink.
Okey.
No? Color pink siya.
Pink.
Kapag healthy ang gums, pink ang kulay.
Okey, Dok.
Pero kapag nagsisimula na magkaroon ng gingivitis, hindi, isang cause, ang isang reason ay poor oral hygiene, hindi ganun madalas mag-toothbrush, mag-floss, mag-mouthwash rinsing.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, kapag naging matagal na ang bakterya sa ngipin,
Mhm.
Mhm.
ang nangyayari, nagsisimula na ng inflammation ng gums. So, from pink, nag-start na siyang mag-red.
Mamaga na.
Okey.
Kung mapapansin mo na nag-start na mag-red yung gums mo, sign na to ng tinatawag na gingivitis or inflammation of the gums.
Okey.
Ito normally, kapag ganyan, nag-start na mag-bleed ang ngipin.
Mhm.
Sa pagtutoothbrush mo, kahit minsan di ka nagtutoothbrush, nagbe-bleed.
Opo.
Nagbe-bleed siya. So, may possible na sign ng gingivitis yon.
Mhm.
Mhm.
Pero, kung hindi ito natitreat, it's left untreated, mas lumalala pa siya.
Mhm.
So, nagkakaroon na ngayon yung tinatawag na bacteria, nagtagal na siya doon, nagpo-form na siya ng tinatawag na plaque.
Okey.
Yung plaque, ito ay sticky film siya ng bacteria.
Mhm.
Okay? Nakalaunan, tumitigas at tinatawag na tartar or calculus.
Ayun na nga.
Yung sabi niya dati na calculus, hindi ito yung
Calculus na.
<chuckles> Hindi subject, oh.
mathematics, no? Na subject.
Parehas pala mahirap yan.
Oo.
Oo, mahirap.
<chuckles>
Napakahirap tanggalin ang calculus, di ba?
Hirap ng calculus, oh.
Okay, so yung plaque, nagiging tartar, matigas na siya.
Mhm.
At kaya pa siyang bumaba o mag-spread from gum line hanggang doon sa ilalim.
Okay, so kung ang gingivitis, nagre-result siya sa early o moderate periodontitis hanggang lumala na lumalim na na lumalim.
Okey. Mhm.
Opo.
Okey.
Okay, dahil sa build-up ng bacteria, naging tartar.
Mhm.
Kapag ganito, itong area na to, kung makikita nyo ito sa model ko, meron na siyang gap.
Ayun ga.
Itong dalawa. Nagkaroon ng gap. At bumaba na yung bone.
Ah, kitang-kita na yung ano.
Okay?
Mm.
Ito yung from normal. Ito na yung bumaba na yung gums mo.
Mhm.
Nagkaroon na ng recession ng gums. Bakit nagkakaroon ng recession ng gums? So, ikot natin.
Ayun, mas
Okay.
Yun.
maganda yung view na 'to.
O, yan. Itong view na to. Okay, ang ngipin, hindi lang siya nakadikit sa gums.
Mhm.
Meron niyang bone.
Mhm.
Okay, kaya nga hindi siya gumagalaw na ipangunguya natin siya. Sa normal, ganito yung area ng bone mo, mataas. Tas pinkish nga yung gum mo. Pag nag-start na, yes, siksik.
Siksik.
Hmm.
No? Mayroon tinatawag din ng mga periodontal ligaments. So parang sabihin natin, fiber siya nakakonect sa ngipin mo, saka sa bone mo.
Mhm.
Pag nagkakaroon na ng tinatawag na gingivitis, ito siya, namamaga na siya. So nag-start na mag-red. Kung mapapansin mo, wala pang bone recession at this time, no? Wala pa. Wala pang pagbaba ng bone. Kasi gums pa lang. Pero kapag nagkaroon na ng build-up ng tartar, itong area naman na to. Yan.
Ayan, nakakain siya po yung
Bumaba na. Nag-start nang bumaba yung bone.
Hala.
Okey.
Okay? So, kapag bumaba na yung bone, may involved na bone na, tinatawag na tong periodontitis.
'Pag mababa, okey.
Oo.
'Pag mas malalim.
So, sa early stage ng periodontitis, okay pa siya, no? Okay? Compared sa gingivitis, mas okay pa yan.
Mhm.
Pero once magkaroon na ng pagbaba ng bone, okay, nagkakaroon na ng space. At yung gap na yan, yung mga space, yung tinatawag na pocket.
Kita na yung ano. Okey.
Okay, yung pocket. Okay, kapag may pocket na at hindi mo pa rin pinatreat, oh, ang tendency, lalo pang bumababa ang bone mo.
Mhm.
Naglulusen na yung ngipin.
Ay naku.
Ah.
Parang kung mapapansin nyo, may mga, bakit gumagalaw, umuuga yung ngipin ko?
Umaalog na. Hala.
Kasi, yung pagkakapit niya sa bone, konting-konti na lang, oh, itong level na lang na to.
Oo.
Ayan. The rest, hindi na nakakapit sa bone. So, umuuga na.
Naku po.
Ang worst case scenario, nagiging severe na yung damage, natatanggal na yung ngipin.
Mhm.
Ay.
Nauwi sa bunot.
Hindi hindi na masasalba yan, Dok, kapagka
Ayun, nawala na.
Oo, automatic, hindi na siya nasasalba.
ganyan. Ay naku.
Natanggal na yung ngipin kapag ano.
Mhm.